Ito mga kabebs, oh, may babalita ako sa inyo. Oh. So tingnan natin yung ginawa na itong ano. Ganito pala, oh, para hindi ka matumba dun sa LRT pag inaantok ka. Maglagay ka ng pambomba ng inodoro dun sa may ano. Tapos ito pa, cake. Nakasulat. So ano bang gagawin niya dito? Ah. So binutasan niya yon.
Ay, ay, ano yun?
Tapos nilagay niya dun sa parang 7 Up na yun. Tapos nalagyan ng popcorn. Para saan to? Ah!
Ay, galing.
Ayos to ah. Pwede pala natin tong gawin ano.
Ah.
Gawin nga natin to. Ito pa, ito pa. Nagpiprito siya pero parang sunog na to ah. Pero ano bang ginawa niya? Ito. Ayan, binutasan niya yung Coke. So, naglagay siya ng pansandok.
Ay, ang galing.
Ah! Ayos to. Gumagawa nga yan. Ito pa, ito pa. Ano tong ginagawa na ito?
Nagpipicture, tas
Hindi ko alam. Nagsusuklay. Nagsusuklay eh. Tapos, ay, yung selfie.
ano yun?
Ginamit niya selfie stick yun eh.
Ay, ano? Di maabot yung, ay, ah,
Ano to? Daddy, pangkamot pala to. <laughs> Ayos to ah. Ito pa mga kabebs. Ito susunod. Tingnan natin to. Mga kaalaman nga to eh. May mga balitang kaalaman nga to. Ito pa. Ano to?
yung payong,
Payong. Tapos may clip. Tapos plastic. Nilagay doon yung clip. Inipit yung plastic sa may ano. Tapos may clip.
paikot.
<laughs> Oh! Para sa Japan to, nakadalasan na. Magawa nga niya minsan. Magaya nga niya. Pero parang timang ka lang dyan, oh. Pag umutot ka dyan. Ito pa, ito pa. Oh, guantes, plastic gloves to eh.
Yung gloves nilagyan ng, ano,
Plastic gloves, alam ko to eh. Naglagay ng glue. Glue stick yan eh.
natuyo.
Pinanghimas sa pusa. Ano to? Ano mangyari dyan?
Parang suklay.
Pangkilite. Ah, pang ano, pangtanggal ng balahibo.
Para,
Pero nagsayang ka pa. May nabibili naman niya, mura lang eh. So, ito pa, ito pa, ito pa. Bote, plastic bottle. Hiniwa sa ano. Tapos, ginupit. Tapos, ano ito? Ano gagawin niya dyan? Saan nagupitan na yan? Binutas. Pinasok niya ng dalawang ng goma.
nilagyan ng ano, parang,
Lagyan ng rubber. Tapos para saan to? Para saan to? Ay, walang iya. <laughs>